So hello guys, welcome to my YouTube channel again, guys.
This is snow, guys.
Oh. So grabe na naman ang lamig dito ngayon, guys.
Guys.
So kalbaryo na naman tayo. Magtiis na naman tayo ng 7 months nitong ganito sa snow. Ayan, oh.
No?
Ayan guys, oh. Oh. So ang weather ngayon ay
Video?
Ay, bulati. <laughs> Lubog. Ayan, guys. <laughs> Tuwang-tuwa pa, guys. Tuwang-tuwa pa sa snow itong kulukoy ko. Oh, lubog ka dyan, lubog. Oh, lubog. <laughs> Maglaro, maglaro. Shwing!
Catch. Open.
Pasok, dali. So yun guys, hindi naman gaano malamig. So plus 10.
Don't open.
So yun guys, linis muna tayo ng snow.
Don't open, sabi. Stay there. We just clean up the car. Yung anak mo ay lumalabas. Yung batang makulit gustong lumabas. Unahin mo nga ito kasi niya lumabas. Stay there, sabi.
Kapal. So yun guys, kailangan ko mag-gloves.
Yung anak mo sabi, makulit. Ano ba kasi laki?
Sarado mo, sarado mo.
Ano ko, William, dapat hindi tayo sumama. Grabe ito kakapal ng snow.
So yan guys. Grabe ang lamig. So ito yung ano natin ngayon guys. Trabaho naman natin ngayon. Pag-aalis, tanggal ng snow. Kahapon, maraming na-aksidente kasi unang snow, marami na naman aksidente. So, yan ang mahirap sa unang snow. Maraming maraming skids. So yan guys, mag-grocery tayo pagkatapos ito. Para bukas, hindi tayo lalabas.
Ano mo? Ginawa ng anak mo doon.
Okay.
Asan ang susi niyan, ha? Makulong yung anak mo sa loob.
Tara guys, pasok na tayo. Lubog talaga.
Christmas na.
Johnny.
So yun guys, ang takbo natin dahan-dahan lang kasi madulas.
Dulas.
Yan. So yan guys, umpisa na naman tayo ngayon guys.
Ay, Christmas na.
So nandito na naman ang
X.
madulas ang daan.
Another X.
Sobrang lamig. Ayan. So yan natin dito guys sa Canada. Pero kung sobrang init naman, reklamo na naman yung mga tao.
Ini.
Ano ba naman yan? Wala
Paper.
nang mapuntahan guys. So dapat ganito. So di bali guys, naka winter tire naman na tayo. Naka all season tayo, kaya walang kaba yung sakyan natin.
E. C Y O E I'm gonna stop it. I'm gonna stop. Oh.
Stop.
Snow, ah. Very dangerous, very slippery. Next time, we are not going to go out now, okay? We just stay at home.
So, ganit dito yung bus dito, guys. Oh, dito ang sakayan ng bus. Oh, yan. Yan, sakayan ng bus.
Oh, a bus.
Dito pa rin pa sa
Yes.
Ako dati hindi frozen yung paa ko sa paghihintay ng bus.
Grabe. Isang araw lang ito nag-snow, guys.
Pending construction naman itong tulay dito. Rail track.
So, pupunta tayo ng ano, sa
Gabi na.
Ang diskarte. Hindi yung ka man pala kayo makapasok, no?
Where?
Doon.
Saan doon?
Kina paring Hob.
Hindi, tatawagan ko si ano.
Oh, para i-standby ko muna yung sasakyan doon.
Kasi oh, sa likod, ang taas ng snow. Layo pa, may ikot pa si William, malalamigan lang.
Nandun na kayo siguro si paring Hill. Parang lang pasok sa Biyernes lang yun eh.
Alas 6 pa man nasabi nila, hindi may pupunta ng maaga kasi.
Ha?
<laughs> 6 o'clock pa naman nasabi. 6 o'clock, 6 o'clock kasi it means they preparing until 5. They cooking until 5. So pag may bisita na,
Di tayo makagitara, William. Na-miss natin yung dalawang araw.
You say hi, guys.
Sabi ni Sir Nonito, Everyday daw, kahit 1 hour lang. Nakakalibang din talaga magitara eh. William.
Oh no, more snow.
Sabi mo, baka
It's oh.
Si Papa pa yung cake eh.